Hello, good morning. Kain na siya today. Ang iyang mama nagtago. <laughs> Dito ay dali. Kaya tatlo dali. First time pa niyang kumain ngayon. So, ang ginawa ko ay ampalaya at saka kalabasa. I-blender namin. Nandyan yung nanay, nagtago na hiya. Ewan ko bakit. Itong isa din, oh. Si Ivy, ng pamangkin ko. So, siya ang magbi-blender ng pagkain ni Bibi. Hello, Tina. Si Tina Isabel. So, kakain kayo ngayon ng gulay para 120. Para abot siya ng 120. Abot kaya? Kung more gulay kasi. Okay, let's go na. Yeah. You know, kalabasa, may kalabasa, onion, mayroong garlic konti, at saka, ano ba to? Ampalaya. I-blender na natin. Para na tong gerber. <laughs> Eh, hindi pala naka-on. Yan. On muna natin. Ay, blender na tayo. Kain ni baby. Nahirapan nag-blender kasi super kunti. Malapit na. Off mo na.
Wala pa nga.
Ito guys, yung iano namin ni Bibi pakain. Iano lang namin sa lips niya para ramdam niya yung <laughs> ano yung lasa. Let's go!
Game.
Bibi, ah, bibi, ah. Kain.
Sabi, tinitorture ako ng mga to, ah.
Nandyan dyan ang sarap. Kain siya. Ampalaya with kalabasa. Healthy food, bibe. Ito pa. Kain na.
<laughs> Ay, lunok mo yan.
Lunok nga. Nami, nami, na. Uy, butik.
Kakain pa.
Subuan pa ba? Nahulog na sa ano yan.
Kakain pa siya.
Sige. Only 1, 2, 3.
Yung sa'yo, B.
Sa kanya yun. Ay, hindi.
Sa'yo muna.
Tama na.
Sa GC ko na lang isend.
Oo.
Hindi, gusto niya.
Lo, gusto rin naman.
Ito man, oh, sila.
Sus, pabebe ka lang.
<laughs> Sayang yung mga reaction niya, B. Asan yung cellphone mo?
Kaya nga eh. Ang tagal kasi.
Ang tagal na naman yung cellphone mo eh.
Asan ba dito yung ano?
Ang sarap na. Ah.
Ay!
Sabi niya nga nga pa siya, nga nga pa siya. Nga nga pa siya, nga
Nasaan na?
Ayan na.
nga.
Ah, game.
Game.
Wala pa nga.
Ayun na, game na.
Kain pala. Ito, ano, sunod, ano, celery, ano, celery. Na naman, no? Celery na naman, no?
<laughs> Pait?
<laughs>
Kitang-kita yon.
Pait!
Pait.
Oh, pait.
Pait daw eh.
Ang pait mo niyan.
Pait na naman yan.
Wawa man yan pala eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ano, masarap naman, masarap niya, no? <laughs>
Grabe. Kain, kain na. No?
Yeah, water.
<laughs> Eh.
Yay! Inom na siya ng water. First time sa water.
Pati gulay, first time.
Oh.
Kaso mapait. Ayaw kasi nila na matamis, be.
Yay!
Kahapon na papatikman kita mango shake, ayaw nila.
Oh. Yan. At least, kumain.
Yay. Hey! Ah, nga nga, nga. Yummy. Oh. Wow! O, isa pa. Ano? Kain, baby.
Hello! <laughs>
Oh, isa pa, isa pa.
Kumain ba?
Ang dami pa. Tapos na? Nya? Wow! Oh, oh, saan ka punta? Oh! <laughs> Ayusin. <laughs> Ayos ka dyan, ah.
Sunod, broccoli.
Yummy! Yummy na yan, yummy.
<laughs> Oh, akin na ang kutsara na yan. Akin na yan. Akin na yan. Akin. Bitaw. May gusto ko. Akin. <laughs> Ito na. <laughs> Ginagawa. Akin na. Na. Ah, na, na, na. Akin na. <laughs> Ako na. Oh, oh.
Kain na, Sel. Hindi, wala pasok, Sel? Oh. Kain na, Tina, Sel, oh. Kain na. Tina.
Bitaw.
Ito yung nanalo, oh, number 7, Admiral.
Bi, kulang pa, Bi.
Ano?
Ay! Uy!
Guys, Athena food, gawa tayo ng aming baby Athena food. Broccoli, yan, broccoli. Mga 1 cup na ng broccoli. So, half cup cauliflower. 1 cup water. Mayroon tayong Himalayan salt. Konti lang, mga 1/4 lang yan. 1/4 teaspoon lang yun. Tapos ating mani, super konti, nasa ano to, 11 pieces. Yan. Okay guys, lulutuin na natin to. Ilalagay na natin sa isang lagyanan. Lahat na yan siya guys. So dati, naglagay ako ng konting onion at garlic. So subukan ko na walang garlic at onion. Okay, lagay mo natin ang ating broccoli. Ayan, broccoli, cauliflower, ating peanuts, Ang ating Himalayan salt. Ayan. Ayan ang ating water. Na 1 cup. Then, salang natin hanggang lumambot siya. Okay. Salang na natin. Ayan, sinalang na. May apoy na. Ayan. Pakuluan lang natin ito siya hanggang lumambot. Lalo na yung ating mani. Kailangan malambot. So, cover muna natin. So, mamaya babalikan natin. Ayan, kumukulo na guys. Ayan. Pero hindi pa siya luto. Ayan, hindi pa siya luto. Cover natin ulit. Ingat. Okay na to guys. Lutuin na natin to. I-blender ko to siya. Okay. Pinasok ko na sa blender. So, start na tayo. Check. Okay na guys, oh. Yan, na-blend na siya. Para na siyang gerber. Okay. Nalalagay natin na sa lagyanan para makakain na si Athena. Ito yung finished product guys. Para siyang lasa ng avocado kasi dahil sa peanuts, broccoli at saka cauliflower. Mapakain na tayo ni Tina. Konti guys, konti na. Uy, Lupong, ang pagkain.
Ando po siya sa ilalim.
Subuan man natin siya konti.
Hindi patay.
Hindi naman po.
Buti naman.
Sarap.
Yung ano po yung black Nandun na po sa
Sarap. Sarap. Ang sarap.
Diba? Kawawa naman. Diba? Basta okay na yung
Kain ang tintin
Tito niya pala yun?
Opo.
Sarap?
Andiyan po yung anak.
Sarap?
Ulyanin na siya, no?
Sarap?
Ulyanin na yun?
Okay guys, mamaya na. Magpakain muna ako. Okay, yan o. Pagkain niyo, papakain ko muna ha. Goodbye. Hello! Gagawa kami ng food ng aming baby na si Athena. Tina. Hi. Oy, Tina. Hi. Gawa tayo ng food ha. Okay, gagawa na si Lola ni food, no? Pakita natin kung ano yung food mo today, no? Oy, kakain na ikaw. Yan si Athena.
6 months na po yan. Tingnan mo na itsura niya, no? Gawa tayo ng food ng aming baby dito, guys. Ito, malunggay. Kunting malunggay. Mayroong avocado. At talbos ng kamote. Tsaka kangkong. Nanggaling lahat to sa, ano, sa garden yung mga dahon. Then, mayroon tayong saluyot, carrots, at tomato, avocado, and upo. Yan ang ipakain namin ni Athena today. So, yung avocado, hindi naman namin ubusin yan, guys. So, bali, kalahati lang siguro dyan. And then, dito, mga kalahating cup. So, gagawin ko na. Iboboil ko lahat yun, guys. Tapos, pagkatapos, bi-blender ko. So, mag-ready na ako, guys. Magluluto na ako. Mas, balik tayo mamaya. Yan ang lahat, guys. So, yan. Yan ang lahat ng gulay na gagamitin ko. Tapos mag-add ako isang baso na tubig. Tapos mayroon na akong asin nilagay. Ang ginamit ko ay Himalayan salt. So, buboil ko na. Boil na natin. Lutuin natin ng ano to, at 20 minutes. Okay, mamaya balikan ko kayo. Okay, tingnan natin. Yan, kumulo na. Yan, o. Kumulo na. So, i-blender na natin ito para makain ng aming baby Athena. So, pag i-blender na to guys, parang na siyang gerber. So, ganun mangyayari. So, okay. Okay guys, blender na natin. Okay, blender na natin. Okay, nagutom na si Athena. Lang, scrape natin yung side. Scrape natin para madurog lahat. Para pagkain ni Athena, smooth. Yung ganyan lang guys. Oh. Yan oh. Pag malaki na siya, siguro parang ano, gagawin ko yung hindi masyado durog. Pag medyo malaki na siya, yung parang crunch lang na food ang hindi masyado yung parang tawag yun, yung parang gravy, hindi. Pag lumaki na siya, siguro mga ano na siya, mga 2 years old.
Check natin. Nag-blend na ba lahat, pati dahon ng malunggay, dahon ng saluyot, at dahon ng ano, kamuting, so yung sweet potato, yung kamote, kamuting baging, yung dahon niya. Masarap. Medyo may pagka pait-pait dahil sa malunggay. So, kaya rin naman kainin ng bata. Ito na guys. Ito na yung blender ko. So, pakain ko na ni Tina yan. Kain na, baby! Yum! Sarap! <laughs> Itsura niya. Itsura niya. Kain na, Tina. Ba't kaya namula yung dyan, no? Siguro inaano niya. Tama na, Weng.